Pag tayo ay dumaong dito sa Barangay Pisa sa Tingloy, eh, magbibigay ka ng mga pagkakilanlan o mga Xerox ng mga IDs ng crew. Hello YouTube, hello Facebook. No? Ayan, dito tayo ngayon nakadaong sa baybayin ng Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. Ayan, ang lugar na ito ay baybayin sa parte ng Maricaban Island sa Batangas, no? Yan, pupunta ako ngayon sa Barangay Hall ng Barangay Pisa dito sa Tingloy, Batangas kasi nanghingi si Barangay Captain ng kopya ng crew list ng ating tropa, no? Hello! Ayan, naglalakad tayo ngayon dito sa tabi ng dagat. Pupunta tayo ng Barangay Pisa. Barangay Hall ng Barangay Pisa. Dito sa Tingloy, Batangas, no? Mapasa tayo ng mga dokumento, no? Mga Xerox ng ID ng ating mga tao, no? Pinaka-crew list. Dahil tayo ay dumaong dito sa Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. So yung barangay hall nila dito sa tabing dagat lang. Hatid natin tong hinihingi ni Barangay Captain. Bigay natin for safety purposes dahil tayo ay under ng kustodiya. We are the under custody of Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. Kaya kailangan nating magbigay ng pagkakilanlan, identification, Xerox copy ng mga IDs. Culebra Island. Yan. O, tinatawag nilang Bonito Island. Lahat ng ID ng crew. Pati yung akin. Seaman's book lang ipasa natin. So napakaganda ng lugar nila, no? Ayan, oh. Simple lang pero napakaganda. Ayan. Yung bangka sa unahan na yan, yan yung isa sa mga bangka na pwede nyong sakyan kung gusto nyong pumunta rito. Correct me if I'm wrong, sa Anilao yata, sa Mabini, Batangas. Yun, yung isa pa. Yun yung ating unit.
So, yun yung mga bangka na dumadaong dito. Pagka gusto nyo pumunta rito, sakay kayo dyan sa bangka na yan doon sa Anilao. Tapos papunta rito sa Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. Bali 11 po, ma'am. Ah, okay. Okay na po. Opo, opo. Okay na po, ma'am, no? Okay po, sige, thank you. Paglabas mo ng pinto ng Barangay Hall, yung pintuan, ayan, ito yung iyong makikita, di ba? Napakaganda, di ba? Yun, sa di kalayuan yung ating unit, ayan. Ito yung kanilang baybayin, ayan, oh. Ayan. Ayan, bangka, oh. Mga bangka, magandang panawin. Tara, uwi na tayo. Naipasa na natin yung ating mga Xerox na ID o Seaman's Book ng ating tropa. Yan sa Barangay Hall ng Barangay Pisa, Tingloy, Batangas, dito sa isla ng Maricaban. Oh, ganda ng lugar nila, oh. Yan. White Beach, ang linis, tahimik, peaceful. That's all. Hanggang dito lang yung ating video sa ngayon. Yun lang ang vlog ko. No? Pag tayo ay dumaong dito sa Barangay Pisa sa Tingloy, magbibigay ka ng mga pagkakilanlan o mga Xerox ng mga IDs ng crew. Para kilala nila kung sino-sino yung pumapasok at lumalabas sa Barangay Pisa, Tingloy.